Hi, good morning guys. Ayan, kagigising ko lang, naglaba ako. Mano-mano kasi wala na kaming wala kaming washing machine. Nasira na. Lahat wala na. As in. So, ayan o. Nakalaba na ako. Isasampay ko na lang. Talagang mahirap pag walang machine. Hindi maano yan lahat yung malabhan. Kailangan inut-inut. Guys, bababa muna ako bago ako pumasok dun sa alaga ko. Mag-almusal muna ako. Tapos ko na laba. Mamaya na ako magbihis. Hello everyone! Ayan, magluto tayo mulukiya. Pero iba naman yung mulukiya lulutuin ko. May sinabaw-sabawan na. Oh, nag-ambon na yung pinal, ano ko, pinainit na bawang sibuyas. So, ayan guys, ilagay natin yung mulukiya. So, kinat-cut ko lang. Gusto ko yung ganyan na hindi biniblender. Gusto ko yung may malaki-laking kunti. Ayan. So, hintayin natin ito mag magkulo. Ayan natin guys. Ayan, nagkulo na siya. Mag-ano na tayo ng bawang. So, ganyan. Ipa... Ay, maambon na ba talaga yung ano ko? So, ayan, nag-golden na siya. Ilalagay na natin dito sa mulukiya.